So what's up, mga kaagri? Solid na feeds ba ang hanap po para sa inyong mga manok? Ito po ang recommended ko sa inyo, Bmeg Power Max, Baby Stock Developer Crumble para po sa inyong mga panabong, pang derby at mga special na manok. Dahil ito ay merong Proven Nutrition, meron po itong chromium picolinate, probiotics, organic selenium, vitamins and minerals. High quality na feeds para po sa ating mga special na manok, panabong at mga pang-derby. So ayun po, ipapakita ko po sa inyo yung resulta ng pagbibigay natin ng Power Max sa ating ano. So ito na po ngayon ang itsura ng ating Maximus line, Rhode Island Red na Maximus line. So ito po ay 3 months old na. So ayan, napakaganda po, especially yung tail niya. Then yung paa niya po, naging dilaw na talaga, tapos prominent na po yung para mga sunog na mais. So nung 2 months old po siya, so ipapakita ko po, ito po yung itsura niya. So ngayon po, ito na yung itsura ng ating Maximus line dahil sa ginagamit nating feeds na Bmeg Power Max, Baby Stock Developer Crumble. So ayan na po yung itsura niya. Mas maganda na yung plumage, then yung kanyang tail nga, napakaganda na rin. So ayan po. Solid na solid. At syempre yung feeds po na pinapakain natin, itong ating Bmeg Power Max Baby Stock Developer Crumble ay hinahaluan ko lamang po ng corn grits para po mas maganda yung epekto sa ating manok. So yun lamang po and happy farming!